Muli, magandang hapon po sa ating lahat mga kapatid. Yan, so ang ating teksto po ngayon ay makikita sa Kawikaan 4:15.
4:15.
Kawikaan 4:15, sabi po niya, ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama, huwag mong tutularan. Kasamaay iwasan mo, ni huwag lalapitan. Bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. So, ang maibibigay ko po na pamagat ay ano ang mga dapat iwasan kung ikaw ay kristiyano. Yan, ano nga bang dapat natin iwasan? So, unang-una po na maibibigay ko ay yung ang magalit. Yan, ito po ay matatagpuan sa Awit 37 verse 8. Sabi po niya dito, huwag kang mapupuot ni mababalisa sa iyong pagkagalit. Iwasan mo sana, walang kabutihang makakamtan ka. Ayan, so, alam niyo mga kapatid, di naman po masama.
37:8.
Ayan, hindi naman po masama o bawal ang magalit. Yan, lalong-lalo na kung tayo'y nasa panig ng katotohanan.
Supporting verse. Psalms 37 verse 8.
Yan, so normal lang po na kung minsan tayo ay magalit. Di ba? Eh, mga kapatid, amen po ba?
Yes.
Yan. So, isa sa mga magbibigay ako ng halimbawa.
Jesus nga, nagalit din.
Yan. Tayo mga magulang. Bilang magulang, gusto natin ang ating mga anak na maging mabuti at masunurin sa atin. Walang magulang ang gusto na mapariwara ang kanilang mga anak. Kung minsan, di po natin maiiwasan ang magalit sa ating mga anak. Lalong-lalo na kung mali na yung kanilang mga ginagawa. Amen? Amen. So, o kaya, di nila tayo pinapakinggan. Ayan. Basta ang gusto nila, yung sinusunod na nila, yung mga kagustuhan nila. So, bilang magulang, alam na naman na pabayaan na lang natin yung mga ginagawa nila. Di ba mga kapatid? Hindi, di ba? Yan. So, Ang magalit, talagang natural yan, lalo na kung mali ang kanilang ginagawa. Pero, di po ba nyo alam na may instruction sa Biblia na kung tayo ay magalit, iwasan ang magkasala, at ito ay matatagpuan sa Efeso 4:26.
Ephesians 4, 20,
Yan, sabi po niya sa Efeso 4:26,
14 verse
kung magalit kayo, iwasan nyo ang kayo'y magkasala. Huwag niyong hayaang lumubog ang araw na galit pa rin kayo. Amen. So, ano bang ibig sabihin nito, mga kapatid? Kung minsan, kapag tayo'y nagagalit, maraming sumasagi sa ating isipan na hindi maganda. Kung minsan, may time na, lalong-lalo na yung ating mga anak, di ba, nasasaktan na natin sila. Yan, kung minsan, napapalo natin sila. At kung minsan, di natin maiwasan yung pagmumura ng di maganda. Maraming lumalabas sa ating mga bibig na hindi kaaya-aya, at yun ay dapat nating iwasan, yung mga pagmumura na hindi kaaya-aya. At kung minsan, nakakapagbalak pa tayo ng isang bagay na humahantong sa problema. Kaya sa bagay na yon, nagiging nakakagawa tayo ng kasalanan. Yan. So, kapag pala tayo ay magalit, dapat di po natin ito pinapatagal. Amen? Kasi nga, di ba, sabi niya sa Efeso 4:26, dapat hindi natin pinapatagal. Hindi natin hinahayaan na lumubog yung araw na hindi natin matanggal yung ating galit. So, sana, huwag nating paabutin ito ng isang linggo o kaya ilang taon. <laughs> Ayan. Ayan, joke lang yun mga kapatid. Alam ko wala namang sa atin dito na gano'n, di ba? Kaya na pinapaabot pa ng mga taon-taon. Ayan. So, alam niyo mga kapatid, lalo tayo na may mga asawa. O sa bagay, kahit na hindi lang mag-asawa, meron sa mga mag-boyfriend, may mag-girlfriend, o kaya kahit sa mga trabaho. Yan. Kung minsan, di rin natin maiwasan yung magkaroon ng problema. Amen? Amen. Kasi sabi nga nila, ang problema, kasama na sa buhay natin yan.
Yan. Lalo na sa ating mga may asawa. Ayan. Pero, kapag ang problema ay napagtagumpayan natin, ayan, tiyak, mas lalong sumasaya at tumitibay ang relasyon natin sa ating mga asawa o kaya mga karelasyon natin. Ayan. Pero kapag ang problema di natin napagtagumpayan, yan, kung minsan sa asawa natin na ibubuntong, <laughs> kaya sa ating mga anak, ayan, yung ating mga problema. Ayan, kung minsan tayo'y nagagalit, andyan yung tayo'y nagtatampo sa kanila, o kaya hindi natin sila kinakausap. Pero alam niyo sa totoo lang mga kapatid, ako, thankful ako kay God. Kasi kung minsan kami na mag-asawa, ayan, nagkakagalit din kami, syempre, di ba? Lahat tayo, ayan, nagkakatampuhan, ayan, nag-aaway.
Hindi maganda ang pagmamahalan kung walang tampuhan.
Pero ang maganda doon mga kapatid, ayan, isang testimony ko ito ah. Pero ang maganda doon mga kapatid, talagang hindi namin pinapalampas sa isang araw na hindi kami magkaayos. Ayan, lalong-lalo na ako, sa totoo lang, lalong-lalo na ako.
Amen.
Ayan, kasi magmula nung nakilala ko ang aking Panginoon at nakapakinig ako ng mga salita ng Diyos.
Amen.
Ayan, kasalanan ko man o hindi, talagang ako na yung unang kumakausap sa aking asawa. <laughs> Ako na yung nagbababa ng pride. Ayan, oo, sa totoo lang, kasalanan ko man o hindi, ako yung nagbababa ng pride. Ayan, kasi sino bang nahihirapan? Di ba? So, tayo rin, di ba? Tayo rin ang nahihirapan kung pinapatagal natin ito. Kaya,
Amen.
lalo sa gabi, o sa totoo lang, hindi ako makatulog. <laughs> Hindi ako makatulog pag nagkakagalit kami ng aking asawa. Hindi ako makatulog. Sige, kilos ako ng kilos, baliktad ako ng baliktad. Kaya ganun yung ginagawa ko talagang kinakausap ko na lang siya. So, thankful ako doon kasi nang dahil sa kanyang mga salita, ayan, sa isasagawa ko. Ayan, so bilang Kristiyano, kapag tayo ay magalit, huwag na natin pinapatagal. Bagkus ay makipag-ayos agad tayo. Amen?
Amen.
Amen. So, Pangalawa, mga kapatid, ayan, huwag tayong manlait at huwag tayong magsalita ng mga malalaswang mga salita. Yan, so dito, ito po ay matatagpuan sa Colosas 3 verse 8. Sabi po niya dito, Colosas 3 verse 8, ngunit itakwil ninyo ang galit, puot at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panlalait at malalaswang pananalita. Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa at huwag kayong magsinungaling sa isa't isa sapagkat hinubad na ninyo ang dati niyong pagkatao, pati ang mga gawa nito, pati ang mga gawa nito. So, ano bang ibig sabihin nun, mga kapatid? Ayan, bilang Kristiyano, mga kapatid, iwasan po natin ang manlait sa ating kapwa. Kung sila man ay, halimbawa, may kapansanan, di ba maraming mga may kapansanan? Ayan. Yung iba, mahirap yung kanilang buhay. Ayan. Yung mga iba, hindi naman nakapagtapos ng kanilang mga pag-aaral. So, imbis na laitin natin sila, mga kapatid, siguro mas maganda, tulungan na lang natin sila. Amen?
Amen.
Amen. Kung marami tayong blessing, ayan, edi mag-share tayo sa kanila.
Amen.
Amen. Huwag nating sarilinin yung ating blessing. Kung marami tayong blessing, mag-share din tayo.
Amen.
Ayan. Pero, dapat, kapag nag-share tayo ng blessing, kailangan ay bukal sa loob.
Right.
Ayan, bukal sa loob dapat kapag nag-share tayo ng blessings. Huwag sana natin ipagyabang o ipagsabi na, ang taong yan, natulungan ko. Huwag sana ganun, mga kapatid. Dapat ang Diyos at ikaw lang yung nakakaalam. Yan. So, huwag sana dumating sa atin na mag-antay ng kapalit. Dapat, may kapalit man o wala, dapat bukal pa rin sa ating puso yung pag-share ng mga blessings.
Amen.
Di ba sabi ng Diyos, God's love, di ba sabi ng iba, o lahat na, di ba?
God's love, cheerful giver.
God's love the cheerful giver. Ayan, so kapag nakita ni Lord na mabuti o bukal sa ating puso yung pag-share, ayan, mas lalo tayong pagpalain ni Lord. Kasi gusto ni Lord na mabuti yung ating puso, yung ating pagtulong. Dapat, Dapat din tulungan natin ang mga nabanggit ko kanina sa pamamagitan ng pag-pray. Pag-pray din natin. Ipag-pray din natin sila na sana guminhawa din yung kanilang buhay at malampasan ang mga pagsubok sa kanilang buhay. Alalahanin po natin, mga kapatid. Sabi nga nila, bilog ang mundo. Amen?
Amen.
Amen. Hindi habang buhay tayo ay nasa ibabaw o nasa ilalim.
Hindi sa atin.
Kung ngayon, nasa ilalim ka, huwag mawalan ng pag-asa, mga kapatid.
Bilog, din.
Darating din yung time na nasa ibabaw tayo.
Hindi sa ilalim ng mundo.
Ayan. Nakikita ni Lord ang lahat ng ginagawa natin. Lahat ng sakripisyo natin. Mabuti man o masama. So, walang maililihim kay God, di ba? Amen? Kasi si God, lahat nakikita niya.
Yes.
Talagang si God ay napaka-powerful.
Ay hayag at lantad.
Oo, si God ay talagang napaka-powerful. So, lahat ng ginagawa natin, ayan, nakikita niya.
Lahat ng dako nandun siya. Kita niya tayo.
So, ano yung dapat natin gawin? Ayan, kailangan lang na magpatuloy tayo. Magpatuloy tayo na gumawa ng mga magaganda at sumunod sa mga kagustuhan ng ating Panginoon.
Amen.
So, sa mga ano naman, sa malalaswang pananalita, bilang Kristiyano, iwasan din po natin ito, yung mga malalaswang pananalita. Tulad na halimbawa, sa mga magkakaibigan, yan, at nagkaroon ng biruan tungkol sa sex. Tandaan po natin, mga kapatid, yung sex, pinag-uusapan po yan, depende sa konteksto ng layunin. Kasi kung minsan, sa mga mag-asawa, o kaya sa mga edukasyon purposes, di ba ngayon parang ano na ngayon, no, talagang okay na na pinag-uusapan yung ano ngayon sa school, yung about sa sex. So, depende yon sa ano, sa konteksto ng layunin. Pero, kung pag-uusapan po yan ay sa walang kabuluhan, mas maganda iwasan na lang po natin para hindi po tayo magkasala. Amen? Amen. So, yung pangatlo po, ang gumawa ng masama. Ayan. So, dapat pala iwasan din natin ito, ang gumawa ng masama. So, matatagpuan po ito sa 1 Peter 3:11.
Sabi po niya dito, at tumalikod siya sa masama at gumawa ng mabuti. Hanapin ang kapayapaan at kanyang sundin. So, ibig sabihin nito mga kapatid, dapat pala iwasan natin ang gumawa ng masama at ang gagawin natin ay yung tama. So, bilang Kristiyano, dapat alam natin ang mabuti at masama. Ayan, so ang maibibigay ko po na isang halimbawa ng mabuting gawain ay ang pagtulong sa ating kapwa. Ayan, sa pagtulong sa ating kapwa, pwede nating anyayahin ang ating mga kapatid, ayan, kaibigan, kapamilya, o kapwa na pumunta sa simbahan. Amen?
Amen.
Sa araw ng linggo. Yan. Dapat nating sabihin na bago ang lahat, dapat si Lord muna ang unahin. Ayan, sa kanilang buhay. Ipaliwanag natin sa kanila na maraming mapapala tayo kapag inuna natin si Lord sa ating buhay sa araw ng linggo. At syempre, kapag pumunta sila dito sa ating simbahan o sa kahit anong simbahan, ayan, makakapakinig sila ng mga salita ng Diyos. Amen. At syempre, i-testify din natin sa kanila ng mga nagawang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Ayan. So, kapag ginawa natin yon, ayan, maipapakita natin sa kanila na mahal natin sila. Ayan. So, pero, kapag ginawa na natin, ayan, sinabihan na natin sila, pero ayaw pa rin nilang sumunod, ayaw pa rin nilang magsimba, eh, wala tayong magagawa mga kapatid. Ayan. Hindi na natin kasalanan yon kung ayaw nilang magsimba.
Pananagutan.
Ayan. Ipag-pray na lang natin sila na sana may time na makapagsimba din. So, sa mga gawaing masama naman, ayan, example nito, pag-inom ng alak, ayan, pagsisigarilyo, Pagsusugal. In short, yung mga makamundong gawain. Yan, lahat-lahat na yan, makamundong gawain. Yan, so dapat bilang Kristiyano, ayan, dapat tanggalin na natin yun, iwasan na natin. Kasi hindi magandang tignan sa isang Kristiyano kung patuloy pa rin natin ginagawa ang mga iyon. Ang tunay na Kristiyano ay maipapakita kung may pagbabago sa kanyang buhay. Amen?
Amen.
Amen. Kung noon, ginagawa natin yon, ayan, siyempre ako sa totoo lang noon, ginagawa ko din. <laughs> Inaamin ko din, ginagawa ko yung pagsusugal. <laughs> Ayan. Pero ngayon, inaamin ko, talagang hindi na ako nagsusugal. <laughs> Ayan. So, thank God.
Amen.
Ayan, thank God that nakarinig ako ng mga <laughs> salita ng Diyos at natanggal ko na yung pagsusugal. Ayan. So, at saka, kung hindi pa natin nagagawa yon, di ba? Nakakahiya kay Lord. Nakakahiya kay Lord kung patuloy pa rin natin ginagawa ang mga iyon. Yan. Maraming nagsasabi na, Kristiyano ako. Sabi nila, Kristiyano ako. Pero, sa nguso lang. <laughs> Kristiyano pala, Kristiyano. Hanggang sa salita lang. Pero, sa gawa, wala namang pagbabago. Ayan. So, Kristiyano pala yon, Kristiyano. Hindi Kristiyano. Ayan. So, ang pakikisama ay iba sa pakikisama.
Born again.
Ayan, iba pala yung pakikisama sa pakikisama. Ayan. Di naman po ipinagbabawal na makisama sa isang kaibigan o makipagkaibigan. Pero, dapat piliin din po natin ayan, piliin din po natin. Hindi yung kung sino-sino na lang yung pakikikaibigan natin. Dapat maganda yung layunin o hangarin natin sa kanila. Ayan, so dapat yung makatulong tayo sa kanila. Hindi yung tayo pa yung nakakadagdag ng problema sa kanila. Amen?
Amen.
Amen. So, ayan, buti na lang may isang kabataan dito, may ginawa kong example. <laughs> Ayan, example. Ayan, sa ating kabataan. Ayan, sa bagay, hindi, kahit ano naman, maririnig din sa aking ano. So, dapat, sa mga kabataan, o kahit sa atin lahat, ayan, dapat makipagkaibigan tayo sa mga walang bisyo.
Ayan. Dapat yung mga Kristiyano. Ayan. So, huwag tayong makisama sa mga umiinom ng alak.
Proverbs.
Ayan, mga kabataan. Ayan. Kasi, walang mabuting naidudulot ang pag-inom ng alak o kahit anong makamundong gawain. Yan. So,
Proverbs 23.
nabitin ba kayo mga kapatid? <laughs> Ayan, so reminder po mga kapatid, ano yung mga dapat natin iwasan? Ayan, so una, iwasan natin ang magalit. Pangalawa, iwasan natin yung manlait.
Galit. Ay, manlait.
At ang mga malaswang pananalita, iwasan din natin. At pangatlo, iwasan ang gumawa ng masama. So, yan lang po ang ating maibabahagi mga kapatid, and to God be all the glory.
Yes.